Maraming mukha ang opportunity at hindi sa lahat ng pagkakataon ay madaling mabakas kung ang nasa harap mo ba ay pagsubok o isang oportunidad. Ito ang dahilan kung bakit kahit may mga opportunities naman sa paligid, eh hindi lahat ay nakikinabang dito. Obserbahan natin ang ilan sa mga reaksyon ng mga tao sa mga opportunities. Meron yung gusto ko yan. Kaso lang ang gusto yung benepisyong makukuha at hindi yung hirap na kaakibat nito. Ang resulta, susuko agad o kaya naman hindi napapatol sa oportunidad. Nandyan din yung sana all, pero wala namang ginagawang aksyon para umangat ang sarili. Kaisa sa pangarap pero hindi alintana ang mga dapat ikilos para ito ay matupad. Meron ding mga natutulog sa pansitan, ika nga. Yung tipong dinapuan at nilisana na ng pagkakataon, eh wala pa rin kamalay-malay. Tapos nagtataka kung bakit malupit ang buhay. At siyempre meron yung inihahanda ang sarili para pag dumating ang pagkakataon, go, go, go na agad. Ito yung mga tunay na nakikinabang sa opportunity. Taong handa at hindi yung tipong teka, teka pa. Sa Bible, ginamit na halimbawa sa paghahanda ang mga langgam. Ang sabi sa Kawikaan, kahit na walang namumuno at nag-uutos sa kanila, nag-iipon sila ng pagkain kapag tag-araw at panahon ng anihan upang may makain sila pagdating ng tag-ulan. Maliit ang langgam, subalit sa kanila ay may malaking matututunan. Kung tutuusin, mas marami pa nga tayong magagawa kaysa sa kanila. Pero bakit nga ba sa kabila nito, eh tila mas mainam pa ang buhay ng langgam? Huwag mong sayangin ang bakanting oras at gamitin ito upang linangin ang iyong kaalaman, kakayahan, kaugnayan sa Diyos at pakikipagkapwa. Pag dumating ang pagkakataon ay makikita mo na ikaw ay laging nakahanda. Ang mga unos ng buhay, mga panahong hindi tayo makagagawa kahit gustuhin man natin, ay tiyak na darating. Ito ang dahilan kung bakit ang ating kahandaan ay sadyang kinakailangan. Gayahin ang maliliit na modelo dahil maging sila ay pwedeng gamiting ilustrasyon ng Diyos upang ikaw at ako ay matuto. Asa ka pa?